Salamat ha.
Oh, ito kuya, oh.
Kuya, tao po. Tao po, kuya.
Ano po yun?
Ah, magandang umaga po.
Ano po yun?
Ako po sana manghiram po ng ano, ng kasirola po, yung lutuan po ng kanin.
Ah, lutuan ng kanin.
Kahit po maliit lang, basta yung mapagsaingan lang po.
Ah, taga saan po ba kayo?
Ako po yung bagong lipat dyan sa tapat po ng bahay po ninyo.
Ah, kayo, ah, bakit nga po pala kayo napalipat dyan?
Gawa po ng ano, yung sa mga kapitbahay ko po doon, lagi po kasi ako nanghihiram.
Ah, nanghihiram ka lagi.
Kaya po ako pinaalis, nanghihingi, nanghihiram, kaya po ako pinaalis.
Ah, ganun ba? Ah, sige, wait lang po ah.
Opo.
Ah, ito po kuya, oh. Kuya, pabalik na lang po ah.
Ay, ito. O sige po.
Ah, sige po.
Salamat po. Babalik ko na lang po pagkasa pagkasaing ko po.
Okay, sige po.
Salamat po. Kuya, kuya, kuya.
Ano ba yun?
Ay, baka po pwede makahiram din po ng bigas kasi po malayo pala po ang tindahan dito. Hindi po pagkailangan kailangan po mang, ano, mamasahe pa.
Bigas, ay, uling saing na lang namin kasi yun. Sige, pero ilang kilo ba?
Kahit konti lang po, kahit konti lang, kahit mga isang kilo, kung kalahati, pwede na yun.
Isang kilo lang. Ah, sige.
Oo. Para bukas ko na lang din babayaran yan.
Kuya, oh. Isang kilo po.
O, ito. Daling, daling ko na ha.
Bayaran nyo na po bukas, ha? Opo. Sige po.
Kasi babayaran ko na lang po ito bukas. Kuya.
Ano po yun?
Ay, pwede ba makahiram ng ano, panghalo po ng sinaing? Yung pong ano.
Ah, pala ba? Pala?
Ay, hindi po, panghalo lang. Yung sandok po, sandok, oh.
Ah, sandok. Sandok.
Kaya hayaan po, wala talaga pong kaming gamit eh.
Kuya, oh. Okay na ba yan?
Ayan.
Ah, sige, pabalik na lang, ha?
Okay na po siguro to. Sige po, sasabay-sabay ko lang ito pagbabalik. Pag ano ko, balik.
Oo, sige, sige.
Kuya.
Ano naman yun?
Baka po pwede makahiram po ng pinggan.
Pinggan.
Opo, saka isang kutsara na lang po.
Ano pa? Baka may mahiram ka pa.
Ayan na lang po, yan pong ano na lang.
Oh, ito, oh.
Yan.
Pabalik na lang, ha?
Opo, babalik ko na rin po ito. Sabay-sabay ko na po ito ibabalik. Sige po.
Ayos naman yun.
Kuya.
Ano na naman yun?
Ay, talagang kayahiyaman po. Paano na po ako ng pag pangulam? Wala lang kasi pong ano, eh, mabiling ulam dyan sa tindahan.
Ang ulam.
Sarado na po eh. Kahit po kaunti lang.
Kagabi pa namin ulam eh. Uulamin pa sana namin ngayon. Pero kung kailangan mo siguro.
O kahit po kaunti lang. Para po...
Initin mo na lang, kuya, ha?
Ah, sige po. Sarap siguro niyan.
Ito, adobo ito. Pero okay pa naman to.
Adobo po yan. Ayos pa naman siguro ito.
Pagtiyagaan mo na lang, kuya, ah. Okay na ba yan?
Ang sarap po nito. Pwede na po ito.
O sige.
God bless you po.
Pabalik na lang po ng ano, ha? Ng lagayan.
Nung lalagyan po, sabay-sabay ko na po ito ibabalik sa inyo para ano, isang dalahan na lang po.
O sige, sige.
Maraming maraming salamat po ha, kuya ha. Salamat po.
Okay.
Kuya.
Ay, ano po yun? Kumusta?
Ay, ito po, sarap, ang sarap pag bagong kain.
Ay, nabusog pala kayo.
Oo, kaya lang sanay na sanay ako nung pagkakakain ko ba ano, nagkakape ako.
Ah, nagkakape kayo.
Ang sarap. Baka po meron kayong kape dyan.
Kape. Teka lang, kuya.
Samahan na rin po ng gatas.
Ah, sige, ito.
Saka ano, baka meron pa kayo dyan ano, yung mga...
O kuya, may gatas na yan, tsaka kape. Paghaluin mo na lang, may sukal na yan, ha?
Ayan.
Kuya, samahan ko ng tinapay.
Sarap.
Baka humingi ka pa mamaya.
Sarap.
Kuya, baka may kailangan ka pa.
Oh, baka nga makabalik. Sige, wala na. Salamat ha, salamat.
O sige, lahat mo na hiningi, kuya. Ay, grabe ka na. Inubos mo na yung mga pagkain ko dito.
Kuya.
Oh, ano ba yun? Ano?
Ay, isa na lang po, last na. Wala pa pala pong mainit na tubig, hindi pa pala pwedeng magkape ng walang tubig. Mainit, oh, mainit pong tubig, kahit po kaunti lang.
Ah, mainit na tubig.
Basta po makapagtimpla ko ng kape.
Ah, sige, teka lang ha. Pagkukuha kita ng mainit na tubig.
Opo. Sige po, kahit po kaunti lang po. Yung pong mainit na mainit para, yung mainit na mainit po para ano?
Mainit na tubig, kuya. Yung sobrang init.
Po, yung mainit na mainit.
Marami po ba?
Kaunti lang po, kahit po mga kal...
May tasa na ba kayo doon? Wala pa.
Ah, meron na po doon, meron na.
Ah, meron na. Sige, dito ko na ilalagay.
Opo. Sige, dyan na lang po.
Ito, mainit na mainit na tubig to, kuya, ha?
Oo. Salamat ha.
Oh, ito, kuya, oh. Oh, yan, kuya. Oh, yan, kuya. Nanghiya ka? Lahat mo na hiningi? Di pa nga tayo magkakilala? Kaya ka pala pinalipat ng kapitbahay mo, ganyan ginagawa mo. Hindi pa nga tayo magkakilala, humihingi ka na. Kunin mo na yung mga gamit mo, dito ka na tumira.
Talaga kuya, dito na ako titira? Sakit lang po, kukunin ko lang po yung mga gamit ko ha. Pati po yung hiniram ko, isasauli ko na po.